Yung mga Lodi Kids, magandang tanghali, magbubukas po tayo ng isang ano, amplifier. Tingnan natin yung loob niyan. Lilinisan ko po yan mga Lodi Kids. Marami ng ano yan, mga alikabok. Tingnan natin kung ano na ito. Kung gaano kalaki yung ano niya, transformer o yung tinatawag na trapo. Ayan mga Lodi Kids. Ulan na naman, nagbabadya na naman yung ulan mga Lodi Kids. Ayan. Ito yung lixing na ano. Kasi umiingay na yung ano niya. Umiingay na yung exhaust fan niya. Lilinisan ko lang. Para pag ginamit natin sa sound check, ganda na siya. Ayan mga Lodi Kids. Gandang amplifier din to eh. Budget meal lang. Basta pag-aalaga lang mga Lodi Kids. So, pagkatapos niyong gamitin, at maaari kung may box pa, i-box nyo na lang. Pag wala kasing box to mga ganito, magnalikabukan na. Wala na. Pag pinabayaan yan mga Lodi Kids. Bagay, kung may budget naman kayo, wala. Ano lang sa inyo to? Sisiw lang. Pero kapag sa aming mga kailangan ng budget, mababang budget lang, ayan. Sa mga pambahay lang, okay na okay ito mga Lodi Kids. Ayan, humupa na yung mga pa. Sound check natin yung bagong ano. Ayan. Pero bagong lahat, shout out sa 293 subscriber po. Mabuhay po kayo sa araw-araw. Lagi ko pong sinasabi na mabuhay po kayo lagi sa araw-araw at ingat po tayo. God bless all.
Laban lang mga Lodi Kids, mga ka-hunting. Wow. Ang dumi na pala niya, oh. Yun, oh, liliit ng ano niya, oh. Oh, grabeng ano niya, Lodi Kids. Kapal ng ano, oh. Yun, oh. Hey, ang laki ng pampabigat. Ayan. Grabe naman pampabigat nito. Mas ang liit lang ng trapo. <laughs> Ayan, oh. Grabe, oh. Ito yung ano niya, oh, fuse niya sa gilid, oh. Para kung sakaling may trouble, dito siya dadaan, hindi siya masusunog. Ay, okay naman to. Grabe. Ayan, oh. Ano, Lodi Kids, oh. Pwede na magtanim ng kamote. Oh. Ay, okay naman yan. Siguro ilang taon hindi nilinis to ng may-ari. Grabe naman pabigat to. Ang klase pabigat to, goma. Ano nakakita ng ganito? <laughs> Grabe, parang kaya palang bigat. May halong parang goma. Ano ba to? Oh, paso yan, oh. Kitang kita, oh, yay. Pwede na ako mag-drawing, magtanim. Yun, oh, kaya pala ano na to, oh. Sobrang dumi na. Ayan, oh. Liit lang pala ng ano niya. Ng capacitor. Ano ba UF niyan? 20? 35, 330, 3,300, 35 volts. Hindi ko lang makita kung dito sa ibabaw. Mga Lodi Kids. Ayan. Ito yung ano niya, liit na ng heatsink, oh. Grabe pala dumi niya, no? Ay. Ayan, sinasabi ko mga Lodi Kids. Kung hindi nyo inalagaan yung amplifier nyo gaya nito, wala. Sira yan. Ayan, oh. Pag isang gano'n na lang, oh, kintab. Kaya ay naman yan. Ayun, doon yung ano niya, pag dalawa. Ayun, dalawa dun yung ano niya. Dalawa dun yung tawag nito. Ano bang ano to? Toshiba. 5198 ba yan? Hindi makita. Ayun, oh. Toshiba. Grabe, dalawa lang. Sobrang dumi, ah. Tama lang talaga to sa mga 300 watts na ano. AB230. Ang ano niya, 23B23. Ayun. 23B23, hindi makita. Sobrang liit eh. 23B 023B. Yan, nakakabulol na naman talaga yung ano dito, mga Lodi Kids.
Yan. Mga ganito talaga ang amplifier. Ayan, laki ng palaman talaga doon, oh. Grabe. Bali, pang ano lang naman to eh, pang tweeter. Hindi na to pang tweeter or ano. Mga pambahay lang. Yan. Lilinisan natin siya, Lodi Cakes. Okay lang naman to, mga pambahay lang eh. Pero kung may budget naman kayo, bili na kayo kahit mga 502. Grabe yung palaman nito. Mas matindi pa sa tinapay, mga Lodi Cakes, oh. Ayan. Pero magandang malinis dito mga Lodi Cakes, yung ano ng brush ng ano, yung hindi pa nagagamit. Pero kung abot nyo pa yung ano, punas-punasan nyo lang. Ayan, oh. Ganyan. Ganyan mag-alaga ng amplifier mga Lodi Cakes. Ayan, ganyan. Yung dapat nilinisan. Hindi natin pababayaan yung ating gamit na sakupin ng dumi. Eh, yung dalawa kong ano doon, yung 502 ko, malinis yun. Saka yung ano ko, 735. Malinis yun. Yan, grabe, ito, ang dumi. Dumi ng kamay ko. Ayos yun ah. Pakintabin natin ito mga Lodi Cakes. Hindi dapat ganito to. Ito, medyo barado na ito. Tanggalin ko na lang yan. Antena siya, may FM kasi ito eh. Nipis. Sa budget lang na halagang 2,000, mga ganito, pwede na rin. Pero maano lang talaga, magdagdag lang kayo ng mga unti. Kahit mga 502. Ito eh, mga pang ano lang naman to. Pwede rin sa video ito. Basta ang gamit mong speaker hanggang 200, 250 watts lang. Pero kaya nito yung 500 watts ko. Ano 500 watts kaya nito. Basta ang tweeter mo ay nasa 200 to 150 watts lang yung tweeter. Pwede na yun. Panali lang lagi sa volume mga Lodi Cakes. Ano mo paano yung ba? Yan, kumukulimlim na. Okay. Dilim-dilim na naman. Ayan. Shout out DJ Rap Lasagna. Yan muna ng music mo. Ayan. Shout out sa mga subscriber kong mababait dyan. Salamat po sa inyo. Sa inyong pagsuporta sa YouTube channel ko. Salamat dito sa mga nagsasubscribe. Makikita ko na po kayo. Sino yung nag-unsubscriber. Salamat na lang din po sa inyo kung tumalon kayo.
Sa mga subscriber, mga sumusuporta, salamat po. Yan, medyo gumanda-ganda na. Yan, ano natin mamaya ng ano yun. Spray natin. D14, D40 pala. Maganda yung ano. Yan mga Lodi Gates, medyo gumanda-ganda na siya. Ang laki ng palaman niya. Yan po yung sakaling maka-encounter kayo nito. Kaya mabigat yan dahil meron na ito. Pero mataas din ang ano niya sa kung babae lang, mataas na to. 23 5 volts, 0, 23 5 volts. Yan. 50 60 hertz. Medyo malakas na rin yan. Pwede na sa 350 watts nga to. Yan. Yung isang dalawang ano, transistor. Hindi ko naman ano kung ano yung transistor na ito mga Lodi Gates. Hindi makita masyado, maliit. Toshiba. Ayan. Maliit ang mga ano niya. Ayan o. Ang bahay mga Lodi Gates. Sound check natin yung trumpang nabili natin dito. So alam, parang uulan eh. Ayan o. Ang dilim mga Lodi Gates. Ang dilim. Parang pa lang ng mga baha. Ang dilim na naman. Babadya na naman yung bagyo. Hindi ako nakalatag ngayon mga Lodi Gates kasi alam nyo na, umuulan. Kakaano lang natin, naglinis-linis tayo. Matapos ko lang linis nung kahapon, nung isang box ko. Yun na namang box yung nandoon nung lilinisan ko. Yun nandun sa may puti. Andun po yung isang box. Yan. Okay. Yan mga Lodi Gates. Tapos ko na siyang linisan. Yan, i-sound check natin siya. Ang linisan ko na tong amplifier na may malaking palaman. Mas malaki pa ang palaman sa tinapay. <laughs> Pero okay naman po ang performance nito. Mabigat lang naman po yun eh. Wala naman problema po sa performance nitong ano, Lexing. Okay naman po ito. Medyo matibay din basta nasa magandang paggamit lang. Kaya na lang din ng musga. Pero malakas naman din to mga Lodi Gates. Ayan, at least nilinisan ko, nakita nyo na at may idea na kayo kung bakit medyo ano lang siya, maliit na ang laman. Pero sakto lang naman din po yung ano niya para sa ganitong klaseng amplifier.
Ayan. Titesting natin po siya dito. Yan, dalawa na po sila mga Lodi Gates. Yan, hinanapan ko siya ng pares. Buti may pares pa si Boss Mark nito. Nakuha ko to doon sa Carmen Planas. Ito yung nasa vlog ko rin na isang piraso na to. Ito yung nauna. Tapos ito, halos pares lang silang ano, pares na silang 150 watts. Yan. Yan, parehas silang 150 watts. Yan. Bigat, mabigat to. Mabigat tong sinaunang ano eh. Ayan o. Diecast, parehas din diecast yun. 150 watts yan. I-testing natin siya dun sa Lexing. Lexing ang amplifier nito kasi gagawin ko lang pan trumpa tweeter lang tong ano na to. Pinamatch ko lang naman din po yan sa mga speaker ko gaya ng 250 watts ko na Boss Daiichi. Ayan. Gagamitan natin siya ng Magic Sarap Up. Yan, gagamitan natin siya ng Magic ano, pampaganda ng tunog. Ito. Ito lang ang audio line. Ito kasi equalizer doon yan gagamitin sa baba. Itong pangano natin. Ito sa Cooling Power Up. Gagamitin yung equalizer na to. Ito, bagong swap ko lang din tong equalizer na concert. Maganda rin po siya. Sinwap ko po yan. Ito naman, gagamitin natin tong processor, ano, player processor ng audio line na may mga EQ bands na yan. Yan. Ito, hindi ko muna gagamitin itong mga to. May crossover din tayo mga Lodi Kids. Dito rin yung dalawang amplifier, 502 sa 735. Ayan. Ayan mga Lodi Gates, testing na natin yung ating trumpa na pares na. Testing natin sa 200, 350 watts na ano, Lexing amplifier. Ayan, play na natin yung song. Ayan. Mild lang yung volume natin kasi napakalakas niyan mga Lodi Gates. Yan mga Lodi Gates, naka-off yung bass. Naka-off yung bass, tapos bigyan ko lang hanggang alauna yung treble. Volume niya hanggang alas 5, alas 4. Dito rin naka-off yung ano. Yan, naka-high mid lang. Yan, naka-off din yung ano. Yan. Dito rin, nakakalahati lang. Pero ito naka-alauna. Lagyan natin ulit ng konti.
Ah, ang ganda. Para sa sila, pangatlo yung size 70 na trumpa, mga Lodi Cakes.
This is DJ Chanel Aguilar and DJ JM Eugenio Remix. This is DJ Chanel Aguilar and DJ JM Eugenio Remix.